Andito po ako ngayon dito sa Robinson Supermarket, McDo. Ayan po. Ah, pasok po ako para makita po niyo yung mga prices nila sa ngayon. Andyan na naman ang kasenyor nyo, nag-umpisa na naman mabulol-bulol. Sige po, pasok po tayo. Daga po mga kababayan ko, dito na naman po ako sa Robinson sa pagpapatuloy po ng ating nabitin na price list ngayon dito sa Robinson Supermarket dito po sa uh, Gente de Leon, Valenzuela City. Monitor po tayo ng price ngayon para kung hindi man pa kayo po kayo nakakaalis ng bahay mga kasenyor, taga rito man lang kayo sa Gente de Leon, lalong-lalo na po kayo mga kasenyor. Uh, at least alam nyo na po kung magkano po yung ipapadala nyo sa mga apo nyo na budget. So, papasok na po tayo. Andito po ako ngayon dito sa Robinson Supermarket, McDo. Ayan po. Ah, pasok po ako para makita po nyo yung mga prices nila sa ngayon. Andyan na naman ang kasenyor nyo, nag-umpisa na naman mabulol-bulol. Sige po, pasok po tayo. Po, mga kababayan ko, dito na po tayo sa loob. Dito po ako nag-monitor nung isang araw. Ayan, nabitin po tayo. Dito lang. Dito ako sa section na ito nung nakaraan. Ayan, dito po sa mga Colgate. Ayan, yan po ang presyo ng mga Colgate ngayon dito. Kung nabibilisan po kayo, i-post nyo na lang po yung video mga kasenyor. Tapos i-zoom nyo po para makita nyo po ng malinaw yung presyuhan ngayon dito sa uh, Robinson Supermarket, Gente de Leon. Ayan po. Dito tayo sa mga Colgate. Ayan. Mga close-up. Mm. Alas diyes pa naman po yung sarado, sarado nila dito. At saka pinayagan naman po ako mga kasenyor. Opo. Ayan. Lilibot lang po tayo. Ito yung kanilang mga toothbrush. Ayan. Tingin-tingin na lang po kayo mga kasenyor na nasa bahay, na hindi na makalabas pero may kailangan. Uutos sa apo, sa anak. Ayan po.
Para alam nyo po kung magkano po yung budget. Kung nagbabudget po kayo, at least alam nyo po yung kung magkano lang po yung pera na dapat nyong ibigay sa kanila. Ayan. Mm. Ayan po. Ito mga shampoo. forty percent off. Ayan. Ito mga sabon. Ariel. May malalaking bag. Ayan po. Ayan. Mga Clorox. Powder, sabon. Ayan. Medyo malikot po ba yung aking camera mga kasenyor? Pasensya na po kayo. Ayan. Ito ang mga sabon natin. Ayan. Ayan. Mga breeze. Mga surf. Ayan. Ito naman po yung mga maliliit na Zonrox. Ayan, kung konti lang yung budget nyo. Ayan po. Isusum nyo na lang po mga kasenyor para makita nyo po yung presyo. Ayan. Senior, mga kababayan ko, meron po tayong isang nakamit dito. Isang, isa daw po siyang empleyada dito sa Robinson Supermarket kaso may hinihintay po siya. Isa po siya ngayon sa ating ano, mabait na nag-subscribe po sa aking channel. So, ayan po siya. Oh. Uh, uh, baka, baka ano po, baka may utang kaya po ano eh, kaya nagtatago eh. Pero hindi po, joke lang. Joke lang po mga kababayan ko. So, ayan po mga kababayan ko. Medyo naputol po yung aking vlog kasi hindi kami nagkaintindihan ng gwardiya. Yung unang gwardiya po pumayag. Ngayon, yung pangalawang balik ko po, medyo hindi na po pumapayag. So, naintindihan po natin yon mga kababayan ko. So, hanggang dito na lamang po muli mga kababayan ko. Di na po ako magtatagal. Kasi napakasungit po ng panahon. Parang ako lang.
Oh, umuulan-ulan pa po dito. Oh. So, say hi to vlog na po, ate. Ate, anong pangalan mo nga?
Ano po?
Analu. Analu Caretas?
Karetas.
Oo, nagpapasalamat po ako sa kanyang lubos, mga kababayan ko, kasi isa na po siya sa ating subscriber sa ngayon. So, bye-bye na po. Hanggang <laughs>
Di pare.
Sige po. Hanggang dito na lang po mga kababayan. Baka pa, baka maano po tayo, tawag dito, ma, ma, ano tawag dito? Mamarites. Oh. Sige, andito na lang po uli mga kababayan ko at magandang gabi pong muli sa inyong lahat. Tungkol nga po pala mga kababayan ko, muntik ko pang makalimutan. Yung una ko pang vlog na sinasabi na may kakambal nga ba si Kasenior? Wala po mga kababayan ko. Ako pa rin po ito. Kasi yung una kong pong vlog, hindi pa po nakukulayan yung buhok ko. Ito po, bagong tina ang inyong kasenyor. So, yun po mga kababayan ko. Ah, parang inaaliw ko lang po kayo mga kababayan ko. Ayan po, wala pong kakambal ang inyong kasenyor. Ako pa rin po to, nagpakulay lang po ako ng buhok. So, hanggang dito na pong muli mga kababayan ko. At uh, magandang gabi sa inyong lahat, umaga, tanghali, hapon, sa buong mundo kasi magkakaiba po tayo ng time zone. So, maraming maraming salamat pong muli sa Diyos at paalam. Ciao! Till next po, mga kababayan ko, mga kasenyor. Ayan, pauwi na po ang inyong kasenyor. Ang sama ng panahon, oh. Umuulan-ulan po. Tingin-tingin lang ako sa daan. Baka po ako'y madapa. Umuulan pa rin po. Masama pa rin ang panahon. Ayan. Stay safe po mga kababayan ko, mga kasenyor. Ingat po kayo. Ayan. Tawid lang po ako. Ayan. Samahan niyo po ako sa pag-uwi. Ayan po. Oops. Yung iba, bukas pa. Bagay, maaga pa po. Alas, alas otso pa lang po yata. Ayan. So, na-miss nyo ba ako? Parang ilang araw po akong hindi nakakapag-vlog. Busy-busyhan ng lola nyo. Ayan.
So, masarap matulog mga kasenyor, mga kababayan ko. Pag uwi po nito, gagawin ko po itong aking i-upload bukas. So, ayan, madilim na po rito. Ah, hanggang sa muli po, mga kasenyor, mga kababayan ko. Ciao! Bye-bye!